Yun, so bago nga pala ang lahat, total umaraw naman ngayon at nagpark muna ako dito sa may tabi ng skate park. Kasi nakakahiya dun eh, <laughs> may mga tao. Hindi pa ako sa'yo mag-vlog. So ito nga pala si Payapa. Isa siyang DA64W na Suzuki Everywagon. 4x2 lang to. Tsaka non-turbo siya. So kumbaga talagang basic na basic. Ayan, madumi nga lang ah. Hindi ko pa napapalinis eh. Tsaka kung taga rito ka sa Malolos, Paombong at Hagonoy, eh masasayang lang yung car wash mo pag dumaan ka na sa baha. So ayan, simple lang siya. Sa totoo lang, hindi siya binild. I mean, hindi kami ang nagpa-build sa kanya. So nabili ko siya, bali second hand na dun sa may-ari. Pero nakalagay sa rehistro nito, dun siya sa Butuan City ginawa. So galing pa rin Mindanao. Sa mga nagtatanong naman ng presyo, meron kasi si sir, nag-comment siya. Tinatanong niya kung saan ko daw nakuha yung unit, kung sino yung builder, tsaka kung magkano. So sa builder, yun nga, hindi ko kilala actually kung sino yung nag-build nito. Dapat nga dati kay Sir Dodong kami magpapagawa. Kaya lang sobrang busy niya, sobrang daming tanggap. Kaya ayun, hindi kami naisingit. Bale ito nga pala, Samurai Edition siya. Yan, makikita niyo naman sa grill. Tapos, dami na akong dinagdag dyan. Yan. Pero itong bull bar, kasama na siya dyan. Itong roof rack. Ayan, ako na nagkabit niyan. So, pakita ko muna sa inyo yung loob. So, simple lang. Black and white na ang tawag dito, upholstery. Tapos, yan, yung ceiling niya. Actually, mas gusto ko sana kung felt lang to eh. Pero, yun nga, dahil second hand lang siya, wala naman tayong choice. Ang mahalaga dito, na-check naman siya ng mabuti ng mekaniko ko bago ko kinuha. So, yun ang maganda sa kanya. Kasi, may scanner yung kasama kong mekaniko. So, panatag naman tayo. At saka, ano pa lang siya sa akin eh. Magto 2 months pa lang siya sa akin. Pero sa loob ng 2 months na yun, wala pa naman siyang major problem. Meron lang syempre yung mga konti na merong parang ayaw gumana sa mga pindutan, ganyan. Pero napaayos naman na natin.
So yun, para masagot yung tanong ni sir, hindi ko po siya pinabuild. Second hand ko siyang nakuha. Yung price naman niya, so sasabihin ko na lang yung price nung nakuha ko siya. Nakuha ko siya ng 270 plus. Tapos mga ginastos na. So ako na rin nagpa-lift nito. Kasi ang baba niya nung una eh. Kaya lang, para sa akin, mas gusto ko yung medyo nakaangat para hindi masakit sa dibdib pag dumadaan sa baha tsaka sa lubak. Lalo dito sa Bulacan. <laughs> So ayan siya. Ayan. Simple lang. Simple lang. Nagustuhan na rin namin yung kulay white. Kasi nga, bago pa kami kumuha ng minivan, ay nasa isip ko na naipasok siya sa Lalamove. So kung ibang kulay to, kung kunwari orange siya o kaya dilaw o kaya pula, parang ganun. Parang tingin ko medyo ano siya eh, pansinin ba, ganun. Kasi yung mga minivan talaga, kahit naman itim pa yan o ano, pansinin na siya. Pero parang mas lalo siyang angat na angat pagka yung mga, ewan ko parang okay na sa akin yung neutral lang. Tsaka mukha talaga siyang delivery van pagka ganyang white, di ba? Mga telco nga, ganyan yung <laughs> ginagamit eh. Pero iba naman yung pagkaputi niya. So yun, sana nasagot ko yung mga tanong ni sir. At sana makakuha na tayo ng booking. So sa susunod, gagawa ako ng video na talagang kumbaga yung toro na van tour sa kanya. So abangan nyo yan. At iisa-isahin natin yung mga pyesa. Tsaka yung mga dinagdag ko, mga DIY natin, yan. So yan si Payapa, ang makakasangga natin ngayon sa buhay. Oo, kasi gagamitin ko din yan sa leisure, sa camping. So hindi lang magka-time, pero minsan magbablog tayo ng camping. Yan. Yan lang. Magkape na ulit tayo.